Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Dr. Jose Santos, isang doktor na may 35 taong karanasan. Ngayon, susuriin natin ang paksang ang epekto ng araw-araw na pag-inom ng tsaa at kape paglampas ng 50. Dahil sa pinagsamang nutrients na ito, ang tsaa at kape ay itinuturing na pamilyar at nakakabuting inumin para sa kalusugan, lalo na para sa mga nakatatanda. Gayunpaman, dahil sa dami ng potent na sangkap, kung umiinom kayo ng hindi tama o sobra-sobra, ang tsaa at kape ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang epekto. Para sa maraming Pilipino, ang tsaa at kape ay hindi lang simpleng inumin, naging bahagi na ito ng ating buhay sa loob ng maraming taon. Halimbawa, kapag bumibisita kayo sa kapitbahay, malamang makakakita kayo ng kape o tsaa na iniinom habang nakukuwentuhan. Minsan, nakasanayan na natin ito na hinahanap-hanap na natin. Dahil sa pagiging popular nito, kailangan nating tanungin, ano ang mga pagbabagong idudulot ng araw-araw na pag-inom ng tsaa at kape sa ating katawan? Nakakatulong ba talaga ito upang tayo ay maging malusog at alerto? O mayroon itong masamang epekto sa kalusugan na hindi natin napapansin? Ito ang pangunahing nilalaman na gusto kong ibahagi sa inyo. Una, tatalakayin natin ang ilang kahangahangang benepisyo kung tama ang paggamit natin ng tsaa at kape. Ang unang benepisyo ay ang pagpapabuti ng paggana ng utak. Ang tsaa at kape ay naglalaman ng caffeine, na sapat upang magbigay ng pagiging alerto at maraming benepisyo sa kalusugan. Sa tsaa, mayroon ding L-theanine, isang amino acid na nakakatulong sa pagpapabuti ng mood at cognitive function. Ang pinagsamang caffeine at L-theanine sa tsaa ay lalong nagpapataas ng epekto sa pagpapabuti ng paggana ng utak. Mapapansin ninyo na kapag umiinom kayong tsaa o kape, nagiging mas alerto at focus kayo, basta't iniinom ito sa tamang oras at hindi kapag gutom. Nakakatulong din ang tsaa at kape na maiwasan ang sakit na Alzheimer's at Parkinson's. Sa gayon, ang pag-inom ng tsaa at kape ay hindi lang nakaka-relax, kundi nakakabawas din ng panganib ng pagkawala ng memorya sa katandaan. Ikalawang benepisyo ay ang pagbaba ng panganib ng diabetes. Paglampas ang 50, tumataas ang panganib ng type 2 diabetes. Kung nag-aalala kayo tungkol sa diabetes, ang tamang pag-inom ng tsaa o kape ay maaring maging napakabisang solusyon. Nakakatulong ang tsaa at kape na mapabuti ang sensitivity ng insulin at mapababa ang antas ng asukal sa dugo, dalawang napakahalagang salik sa pagsuporta sa paggamot ng type 2 diabetes. Ang flavonoid compounds sa tsaa at kape ay mahalaga sa pagkontrol at paggamot ng diabetes. Sa makatuwid, ang araw-araw na pag-inom ng tsaa o kape ay maaring magbigay ng benepisyo sa pagpapababa at pagbalanse ng asukal sa dugo. Isa pang kahangahangang benepisyo ng araw-araw na pag-inom ng tsaa at kape ay ang pagpigil at paglaban sa kanser.
Marahil ay marami na kayong narinig tungkol dito. Ang tsaa ay naglalaman ng polyphenols, tulad ng catechins, na may kakayahang labanan ang kanser. Ipinakita ng mga pag-aral na ang pag-inom ng ilang tasa ng tsaa bawat araw ay maaring makapigil o makapagpabagal sa pagdami ng cells ng cancer. Ang tsaa at kape ay naglalaman ng mahigit 130 aktibong biological substances na nakakatulong sa pagpapalakas ng kalusugan, pagpigil at paggamot ng sakit. Ang tsaa ay mayaman din sa vitamin P at antioxidants na mahalaga sa pagprotekta sa capillary, pagpapanatili ng elasticity ng blood vessel walls, at pagkontrol ng permeability. Mayaman din ito sa vitamin C na nagpapalakas ng immune system at lumalaban sa impeksyon. Ang pag-inom ng tsaa at kape ay maaaring makatulong sa pagpigil ng ilang uri ng kanser tulad ng breast cancer, prostate cancer, at colorectal cancer. Kitang-kita natin na ang tsaa at kape ay nagbibigay ng maraming magagandang benepisyo, tulad ng ibinahagi ko. Gayunpaman, hindi ito nangangahulugang mas marami ang inumin, mas maganda. Sa kabila ng mga benepisyo, ang tsaa at kape, kung hindi tama ang paggamit o sobra-sobra, ay maaaring magdulot ng maraming masamang epekto sa kalusugan, lalo na sa mga nakatatanda. Kayo na nanonood ng video na ito, kailan ninyo karaniwang iniinom ang tsaa o kape sa isang araw at gaano karami? Maaari kayong magkomento sa ibaba upang makapagtalakayan tayo. Ano ang makongkretong kapinsalaan kung sobra-sobra o hindi tama ang paggamit natin ng tsaa at kape? Tatalakayin natin ngayon ang mga pinsala ng maling paggamit ng tsaa at kape. Ang unang pinsala na malinaw nating makikita ay ang epekto nito sa ating digestive system. Marami sa inyo ang may ugali na uminom ng kape o tsaa paggising sa umaga. Ngunit kailangan ninyong tandaan na kung napakakapal ang kape o tsaa, o iniinom ito habang gutom pa ang tiyan, maaari itong magdulot ng iritasyon sa tiyan at iba pang problema sa digestive system, tulad ng paninigas ng dumi o pagduduwal. Ang ibang tao ay nakakaranas ng pagkahilo o hilo kapag umiinom ng kape o tsaa ng gutom. Ito ay dahil ang tanins sa tsaa ay maaaring magpataas ang acid sa tiyan. Ang sobrang acid ay tiyak na magdudulot ng problema sa panunaw, tulad ng acid reflux. Isa pang pinsala na karaniwang nararanasan ng marami sa inyo kapag umiinom ng tsaa o kape ay ang pagkawalang tulog at hindi malalim na pagtulog. Ang tsaa at kape ay naglalaman ng caffeine na maaring magdulot ng insomnia. Kung sensitibo kayo sa caffeine, huwag uminom ng kape o tsaa ng mas huli sa 5 oras bago matulog. Binibigyang diin ko ito dahil ang karamihan sa inyo na lampas 50 o 60 anyos ay nakakaranas ng hirap sa pagtulog o insomnia sa mahabang panahon. Naunawaan ko ito. Kung iinom kayo ng kape o tsaa sa gabi, mas lalala ang inyong pagtulog. Alam kong marami sa inyo ang may ugali na uminom ng kape o tsaa pagkatapos kumain para hindi malinamnam ang bibig. Ngunit noon pa kayo bata at malakas.
Ngayon na may edad na tayo, ang pag-inom ng kape o tsaa sa gabi ay mas magpapalala sa inyong insomnia at mas lalong bababa ang inyong kalusugan. Kaya't pakatandaan, huwag uminom ng kape o tsaa paglampas ng 5:00 PM, mas mainam na bago mag 5:00 PM. At kung kulang kayo sa iron, dapat din ninyong limitahan o iwasan ang pag-inom ng tsaa o kape. Ito ay dahil ang tanin sa tsaa ay maaring kumapit sa iron at hadlangan ang pag-absorb ng katawan ng iron, na magpapalala sa kakulangan sa iron. Tulad ngang nakita ninyo sa buong video, nagbigay ako ng mahahalagang paalala upang makapili kayo ng angkop at malusog na paraan ng pag-inom ng tsaa at kape. Dito, pagsasamahin ko ang mga impormasyon upang magkaroon kayo ng pangkalahatang ideya kung paano uminom, ano ang dapat limitahan, at ano ang dapat iwasan. Una, dapat uminom ng tsaa o kape pagkatapos kumain upang mapabuti ang panunaw at mapataas ang nutrient absorption. Ngunit tandaan na kung kulang kayo sa iron, dapat ninyong ilayo ng kaunti ang oras ng pag-inom mula sa pagkain. Ikalawa, iwasan ang pag-inom ng tsaa o kape sa umaga o habang gutom pa ang tiyan. Ang pag-inom ng tsaa o kape sa umaga sa walang laman ang tiyan ay magpapataas ng panganib ng digestive diseases, lalo na ang nga sakit sa tiyan. Ikatlo, uminom lamang ng 2,3 tasa ng tsaa o kape bawat araw at huwag lalampas sa 10 tasa upang maiwasan ang masamang epekto sa kalusugan. Lalo na kung nakakaranas kayong pagod, mabilis na tibok ng puso, o may problema sa insomnia. Ikaapat, iwasan o limitahan ang pag-inom ng tsaa o kape ang mga taong may peptic ulcer, nervous breakdown, insomnia, hindi malalim na pagtulog, paninigas ng dumi, at alta presyon. Kailangan ninyong maging maingat at mag-isip ng mabuti bago uminom. Inaasahan kong ang mga impormasyong naibahagi ko ay magbibigay sa inyo ng mas malinaw na ideya kung paano uminom ng tsaa at kape ng siyentipiko upang makabuti sa inyong kalusugan at mabawasan ang hindi inaasahang masamang epekto kung hindi tama ang paggamit. Kung may hindi kayo naiintindihan o may gusto kayong linawin pa, maaari kayong direktang makipag-ugnayan sa akin sa numerong nasa screen. O kaya, magkomento sa ibaba ng video na ito at babasahin ko at sasagutin ang lahat ng inyong mga katanungan sa lalong madaling panahon. Kayo, na nanonood ng video na ito, nakakaranas ba kayo ng mga problemang binanggit ko tulad ng insomnia, hindi malalim na pagtulog, o pagobagong tulog, at hindi pa ninyo alam kung paano ito mapapabuti? Maaari kayong makipag-ugnayan sa akin sa numero na nasa sulok ng screen. Bibigyan ko kayong ng payo tungkol sa mga simpleng paraan na magagawa ninyo sa bahay. Libre ito. Maaari kayong magbago ng kaunti sa inyong pang-araw-araw na dieta o gawi sa pamumuhay. At magdagdag ng mga micronutrients, at tiyak na magiging maganda ang epekto sa inyong pagtulog. Ako ay bumuo din ng isang libro, Ang Mahimbing na Tulog para sa Malusog na Buhay. Dito, detalyado kong isinulat ang mga sanhi ng insomnia sa mga nakatatanda. At sa bawat sanhi, paano ito dapat solusyonan at paano unti-unting baguhin. Sa pamamagitan ng librong ito, maaari ninyong unti-unting ayusin ang inyong gawi upang makatulog ng mas mahimbing. Bukod pa rito, Ako rin ay nagsagawa ng pananaliksik at bumuo ng herbal foot soak powder at sleeping essential oil. Ang dalawang produktong ito ay gawa sa natural na sangkap at ginagamit sa labas ng katawan kaya't ligtas itong gamitin. Ang foot soak powder ay pinagsama ang old ginger, lemongrass, at ilang herbal na sangkap na may soothing properties. Ito ay nasa loob ng malaking bag na may 6 maliit na sachet, na magagamit sa loob na 6 beses. Bawat araw, mga 30 minuto bago matulog, ibabad ang inyong paa sa loob ng 15 to 20 minuto. Ito ay makakatulong sa pagpapabuting blood circulation at pagpaparelax ng isip, upang mas madali kayong makatulog. Bukod pa rito, maaari ninyong gamitin ang essential oil na ito sa inyong unan o sa diffuser. Ang aroma ng essential oil na ito, na 100% natural, ay makakaapekto sa central nervous system receptors, magpaparelax, at magpapababa ng stress at pagkabalisa. Sa gayon, mapapabuti din ang inyong pagtulog. Medyo mahaba na ang video na ito. Nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa patuloy na pagsama, pagmamalasakit, at pagsubaybay sa akin. Naway magkaroon kayo ng maraming kalusugan at kagalakan. Kung mayroon kayong anumang katanungan, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa akin o magkomento sa ibaba ng video na ito. At tulungan ninyo akong i-like at i-share ang video na ito sa iba upang sama-sama nating maprotektahan ang ating kalusugan ng mas mabuti. Maraming salamat muli at naway magkaroon kayo ng maraming kalusugan at kagalakan. Paalam at magkita-kita tayo sa masusunod na video.